Babi and Tita Ini.
Oh, galing ni Seth!
Wow! Grabe!
Natampot si
Ang galing na talaga. Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po mga kabeshi, kami nga po ay pauwi na ngayon sa probinsya. At nag-ayos po kami ng mga gamit at lahat po ay naisakay na ni Daddy. So ayan mga kabeshi, ayun po si Daddy.
Hindi kaya napatapon na yon?
Kakasakay lang.
Hindi naman, no?
Kanina pa po kami naghahanap nung T-Rex ni Andres. Yung isa lang naman, yung maliit na green. Hindi na alam kung saan napailagay ni Andres. At si Andres po ay mahilig magtabi. Pag nagtabi po siya, hindi namin makita. After few days, ang favorite niya laging tinatabi yung mga remote. Wala rin dito, Daddy. Dito siya lagi natambay ay sa playground niya. O, tingnan mo mga kabeshi. Ako po ay nagmap, nagwalis, at para malinis, ay kinalat na ulit nitong dalawa. Okay, drink water, ay ha.
Okay, let's go!
Let's go na. Kami pa ay nagpe-prepare na. Kasama namin si Big T-Rex. Where's the small T-Rex, Andres?
Mama, I opened this one.
Where did you put? Open, please.
Yes.
What do you want to eat?
I want amato.
Ha? <laughs> Marunong nang mag-request mga kabeshi. Ha? Ikaw din? <laughs> Kami pa ay mag-aayos lang. At si Daddy po ay dino-double check lang lahat sa loob at ila-lock na rin yung pinto.
I open.
Di lang namin makita talaga yung small T-Rex. Pero kasama namin si Triceratops at saka si Stegosaurus.
And there's this nice.
This one kasama natin. Sama.
Oh, the right, ooh. Ooh.
Oh, may kagat ka na naman.
Ooh, ooh, ooh.
Aba. <laughs> So sweet naman.
Ooh, ooh. Down.
Si Daddy po ay nangunguha pa ng bayabas bago umalis.
Bang, bang. Oh no, I let them do it.
Sayang nga naman. At baka mabulok.
Ooh, bye, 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 bye.
Wala lang ang kukuha po na yun.
Oh, my goodness.
Yes, Mommy.
<laughs> Daddy po ay namitas ng bayabas.
7, 5, 4, 3,
Ay kayo magdamit na.
Yep.
2, 1, butter.
Nagsakay ng mga gamit ay mainit po ngayon.
Ooh. Shoo, shoo, shoo. Shoo, shoo, shoo,
Mahilig pa sumayaw ito at kumanta.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 5,
Suka na si Andres dito, ah. Matangkad na. <laughs>
You can see the red light?
Wow.
It's me stop.
Stop. So daddy stop.
Daddy, stop.
And then wait for the green lights, okay? The green light, go. When you see yellow, slow. Wow, you know, mommy. Okay, wait for the green lights. And then go. Oh, green, mommy, go!
Wow, go!
Go, daddy can go now. Look, it's green. Oh, he's good. Did you see that, my boy?
Yeah.
Okay, good. Oh.
Another stoplight.
Oh, yellow is slow.
Ay, green. Slow.
Oh, galing.
<laughs> Ayan mga kabeshi, at nandito na kami sa SLEX. Oh, grabe po ang traffic. Gitgita naman. Lalaki pati ng mga truck kung manggit-git naman, daddy. Dito na kami sa Victoria. Ayan, malapit na po kami kina nanay. Dito na kami sa Nakar. Si Andres ay tulog na tulog pa din. Tulog si Andres. Favorite pa naman niya dito. Oh, iba na ang kulay ng ano. Iba na po ang kulay ng welcome. Tawag dyan? Welcome sign, no? <laughs> Purple na purple naman. Nagising na po si Andres. And what?
What did you say? May sinabi siya kanina eh.
Take out the seatbelt.
Mommy, take out the seatbelt.
Okay, mami, take out. Excited na kay meet si Ate Mahal. And Nanay there.
Yay!
Yay!
Yay! Dito na!
Wow, tinanggal mo na yung isa. Good job.
Yes. Papa is this
<laughs> Yeah, bis gising.
Sabi is gising.
Yeah.
Yes, sabi dito.
<laughs> <laughs> Kami po ay nandito na kina nanay.
Mommy happy.
Happy. Babi's happy.
Okay, get your shoes, my boy.
<laughs>
Bababa kita.
Dito na si Bobby, kay Ate Mahal. Naka-duty ngayon si Ate Mahal. Ay, are you okay? Are you good? Yes. Yan po si Daddy at isa-isa nang binababa itong ating mga gamit. Bale, ibababa lang natin, Daddy, at nagyaya si Ate Nels na tayo ay magdi-dinner sa kanilang bahay.
Sabi ko ngay bukas na.
Huhu!
Ay, siya daw ay nakaluto na.
Siya daw. <laughs> Para hindi na makatanggi.
Ako nagluto na.
Ay, lahat ay kanyang in-invite.
Ay, pero hindi lang naman tayo, marami.
Ay, ayan na. Dumating na siya. <laughs> Sige.
Bababa lang ako ng gamit.
Daddy, ito yung para kina Seth, yung monkey at giraffe.
Ah, naiwan.
Kasama yan noong set na binigay ko. Kaya ako dinala. Wow, salamat Ate Mahal. Pinagbukas ni Ate Mahal ng banana chips si Ay.
Dito mo lang lahat at ako mag-aakyat. Abay lahat iyo.
Wow, thank you so much, Tito Becca. May pasalubong.
Aba, mami, kumuha na siya ng kanya.
Aba! Napakain ko. May pasalubong kaming bayabas, Tito Becca.
<laughs>
<laughs> Bagong pitas. <laughs> Si Bobby naman po, eh, mahilig talaga sa ano, itong kanyang favorite. Bigay ni Sis Leia, mauubos na agad.
Ay, nandun kaya sinadong eh, mamaya.
Oo, pupunta. Ayan mga kabeshet, nandito na po kami kina Ate Nels. At si Ate Nels ay kausap lang si Balot. Dahil nga po si Etro ay nasa ospital, may dengue. Ay, ito po si Teo ah.
Teya!
Sabi ni ate, ilang araw na malungkot. Ay ngayon ay laki masayang masaya at may kalaruan eh. Teo.
Oh, where's Andres?
Masayang masaya. Nakatulala lamang. Katulala lang daw si Teo. <laughs> Oo. Tulala. <laughs> Dito rin po si Narly and Seth. Kami nga po inimbitahan na dito ni ate at kami daw ay dito na maghapunan. Yan na po si nakagwapo.
Leo!
Si Cadillac, si Tutoy.
Hi! Sumama ang nanay, bunso? Oo. Ah, kay Leia sila sumakay.
Si Barot po.
Ay.
Si Sis Leia nandito din. Happy-happy na si Teo. Si Bobby. Kalaro si na Bobby. Oh, si Bobby lang hindi na mamahay.
Wow, may leche flan na makapal.
Wow! May dalang leche flan si Sis Leia. Thank you, sis.
Kapit.
Nanay po nandito na.
Happy?
Hello, Teo!
Sabi mo ate. Ate. Ate.
Hindi nga po sumama si tatay.
Oo, kain na. Ate. Teka! Dito! Sabi mo ate.
Di pag nakarinig na ng pinggan na, ilalabas. Teo! Oh, ay may po si Teo
Oh, mami, si Bobby, sumasabay na.
Teo, happy happy si Teo, Dad.
Teo, maraming kalaro si Teo.
Ah.
Teo!
Oo, si Bobby sumasabay na rin. Si Bobby.
Ay, kami tulala na naman.
Oo.
Happy na si Teo, maraming kalaro.
Oh, Superman!
Babi lang
Nakakatuwa. Sabi ko nga eh, ang bata talaga, Daddy, nakakaramdamhan eh kapag malungkot ang nanay o lola ay nakakaramdam sila. Nagiging malungkot din.
Teo, halika. Shoot the ball. Shoot the ball. Another one. Another one.
One more time.
Ayan, sa malaki.
Oh, yan, yan.
Shoot, shoot the ball.
Shoot
Shoot the ball. Shoot the ball.
the ball.
Shoot!
Gigigil.
Gigigil.
Nagigigil.
Oh, dribble.
Bobby.
Shoot the ball. Shoot the ball.
Shoot the ball daw, Teo.
Obo! <laughs> Kain na na po. Kain po tayo. At si Teo nakain na rin.
Nagpapasubo sa akin.
<laughs> Nung nakita niya na pinrepair ko to, ay si ano, excited si Teo. Nang hiram lang si Bobby. Kay Teo. Wow! O yun! Hanap ka ng <laughs> Lola!
Dumayo na, nagpapasubo na dito.
Halika
Bilis! Bilis! Oo, yan pala sunod-sunod din. Aba. Sunod-sunod din pala yung kung sumubo. Si Bobby tuloy ay oh. Oh, Bobby turn, Bobby turn.
Mga baby talaga.
Mamaya po si Andres susubuan. Ah, dito ah, kasi dito ka doon, oh, walang nakaupo. Doon ay doon ka na rin. Dalawa pa yung upuan doon. Yan po, kain tayo.
Kain po tayo.
Wow, may pritong isda. Mayroong tinola. At saka mayroong leche flan. From Kalayaan.
Nagagalit si Bobby sa akin, Daddy.
Nasubo na rin si Teo kay Ate Janet.
Kain po.
Teo, halika mahal ko. Pwede para maiba.
Kala ko kung anong nagsisigawan na dito. Yung pala may nakawalang alimango. Dala ni Kuya Emil.
Wow.
Nakalahugasan to at nakuha.
May alimango po. Kumbaga man ito yung pampulupulutan lamang.
Pinapaluto ni Bossing.
Naka-design para sa pulutan lamang yan dong eh. <laughs> Iya. Oh, ilan? Dalawa, tatlo? Tatlo.
Gusto mo, Bobby? Sipit?
Yes! Mo raw ng alimango, Bobby. Mamumulutan ka.
Oo, na si Teo.
Ayun po si Andres, habol-habol na ni Mami para kumain.
Isang shoot lang, baga. Pag na-shoot ko, na-shoot 1, di bago. Pag na-shoot ko, nasa lamo.
Nakain na si Ayi, Mami.
Walang gatas pa.
Ayi is good.
Na-shoot mo, di back to zero. Pag na-shoot ko, sa lamo, panalo ka.
Ah, natatanggal pala yun.
Pinatanggal ko yung... Oo, nang si Emma makasakay. Yung sa amin may ganyan, hindi ko kinakabit. Para kusang makasakay.
Ay, oo. Akala ko hindi natatanggal.
Abay, may isa pa akong ano, pag na-shoot mo.
Andres, oh. Andres. Wow, nakain na si Andres.
Shoot mo, Becca. 1 plus 100 pesos ako.
Oh, ayun na, oh.
Oo, pag na-shoot mo. Oh boy, <laughs> I take my promise seriously. <laughs> Aba, not counted na. Not counted na.
Counted yung kanina, yung
Oh, yung kanina ang usapan.
Teo, tuwa ko.
<laughs>
Aba, hindi na.
Boy, nakain pala uli si Bobby.
Yan eh.
<laughs> Nagigil.
<laughs>
Malapit na po ang birthday na
Eh.
Yes, sa katapusan, napapahiya.
yan. At may pa-birthday nga pala si Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Abo!
Wow!
Oo.
Ay, bibigay ko na din yan.
Wow! Salamat po, Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Thank you so much po.
2-5.
Yes.
Yes, God bless po.
Iyan naman ay nung ma-receive ni Ate Nels ay kaagad ay tumawag si Ate Nels. Yan. At tinanong kami kung i-GCash, ay sabi namin pagparito na lang.
Aba, si Bobby, oh, marunong na.
Thank you, Ate Nels.
Thank you, ate. Thank you po, Ma'am Judy and Ma'am Joanne.
Yan. Thank you, Ma'am Judy and Ma'am Joanne. God bless po.
Say thank you po. Say thank you.
<laughs>
Oh, at meron po ditong kinilaw. Titikman ko lang ha, mga kachulas.
Baka nabibidyohan kita.
<laughs> Sige.
<laughs>
Bawal sa baby ito. Titikman natin. Kinilaw.
O, ba't tinaraduhan mo na yan?
Sarap. Sariwahan eh.
Hmm.
Be.
Tama na!
Isa pa.
Sa paha, obo, nagustuhan.
Huwag na magsuka-sukahan! Huwag na!
Sarap.
Parang matubok.
Salamat.
Iyo nga kuya, ano?
Si Teo po ay meron ditong swing at saka slide. Si Andres at saka si Baba ay nag... Bobby, abo.
Bihis?
Bobby! Swing lang, swing! Ito. Swing lang, swing. Mga ito po mga baby ay katatapos kumain.
Si Ate Nels po ay namigay ng damit. Oo. At yung walang natanggap, walang kasya, ay may alimango naman dito. <laughs> Si Janet, yan, si Laila, yan, Earl and Seth. Yung walang damit ay may alimango naman. Walang uuwing luhaan.
Walang luhaan.
Oo.
Kay Bobby yan, kay Bobby.
<laughs>
Buksan na lang natin. Pabukas na lang ako, Daddy, at hawak ko si Bobby. O, iuwi ko na to. <laughs>
Buksan mo nga.
Bukas na natin dyan, mumungguhan.
At mamungguhan na bukas kina nanay.
Lagot nga kanina.
May sipon pala ang babi namin.
Si Bobby masaya, mamit. Alam na. Ay, pabuksan mo na kay Laila. Hati ba kayo ni Laila o ano? Oo.
Sige, buksan na ni Laila. Aba ko niya kahati.
Oh. <laughs> Okay, alam.
Akala ko wala natanggap. Ay, bakit yung may natanggap ay?
Si Be, si Becca na may natanggap na damit. Pati, oo.
Oo, hati na rin.
May natanggap.
<laughs> Iya.
Kailan buksan mo?
Tapi sabaw.
Kapag gusto mo. Kapag gusto mo, buksan mo.
Ito na lang po ako. Kabalan niyo na lang po. Sa iyo na yan. Dito na lang po ako.
Kahiyaan pa.
Ayan po't binubuksan na ni Becca. Yung isa. Yung isa ay bayon na kay Seth.
Yung mga.
Yung isang wow! May laman!
Oh.
May laman. May aligi. Ito kaya may aligi.
Ito pala.
Ito na may parang bakla, Kuya Emil, eh. Wala. Walang aligi yan.
Alin, bangga, alin, babay.
<laughs> Itong alimango.
Linawin mo.
<laughs>
Linawin mo, Daddy.
Ito pala mahirap ng pagtatali.
Inip na si Bobby, ang tagal. Titikiman na ni Bobby.
Lako naman yan ay taling-tali.
Aba, pag yung mga tinalian ay talagang iti.
Maganda, Ate AJ. Maganda.
Kaya rin dandan.
Oh.
Ayun o, yung bagay sa iyo.
And this is...
Oh, galing ni Seth!
Wow!
Oh, ganyan yung mga nagmumukbang doon, tapos kakagatin ng buo.
Oo, tas kagatin mo nga.
Galing. Kaya din ni Becca yun.
Sabay yung mabuo.
Wow, mapiga.
Oh, mayroon ding maliit.
Ba, oh, mapiga yan.
Oo.
Shoulders, knees and toes, knees and toes.
Wow, sarap.
May kasal, nalala ko sa may kasal din ako.
Maulan suwa ka rin.
Pwede ah.
Ayan.
Ka-team ko si Bobby.
Yes. Layla, kuha ka.
Suwa ka rin.
Wow, si Bobby ay nagwagi. <laughs>
Natatakam na si Bobby.
Wow. <laughs> Yummy.
Yummy.
Yummy!
Nagustuhan ni Bobby.
Ikaw.
Yummy!
Ano nang lagayin mo? Ate daw kay Becca. Ay nga ako isang
Wow. Nasaan na yung kutsilyo? Hindi mo hinati ito. Ay nang si Layla. Pahati nga.
Yan.
Ayan, Layla. Kunin mo yung kalahati.
Ay, gupin mo ng sabaw si Bobby.
Layla.
Sarap yung sabaw.
Hinati ko. Yan.
Sabi ah.
Wow, may laman din. Nakapal. Mami, oh.
Wow!
Wow. <laughs>
Ano mo yung kutsilyo?
Aba, sabi nanginginig. Nanginginig yung buong katawan.
Bobby, Bobby, E!
Nanginginig yung buong katawan.
E! E!
Parang itutubo. Yeah, ba, tuwa-tuwa ka na.
E! <laughs> Ibig sabihin nagustuhan niya.
Gusto niya.
E!
Oh, wow!
Sisit na lang, oh. Magaling talagang pipi, dadampot sisit.
Grabe! Ang galing na talaga.
Pati yung ano,
Ay, mahal na lang.
Grabe.
Ate, kanino nga yun?
Kanino yun? Kay Becca.
wow, si Mahal na nagwagi!
Mahal,
Kay Becca. Si Mahal ang nagwag. Yan mga kabeshi, tikman natin. Ito po yung nilagyan ko ng suka.
Pati nga ito sa taas.
Suka ng kinilaw. Grabe, ang sarap.
Oh, wait daw lang kaya.
Thank you po, Ate Nelson Bossing. Sarap. Nakakamiss ang alimango. Matagal-tagal din bago kami naka-uwi dito ni na Daddy.
Nano?
Sarap.
Pinarte na.
Ang kinilaw.
Nanay, Biga, gusto mo?
Sarap.
Ayun na, tayo.
Balik ka pa ba ito nainom?
Oo, pakipit.
Ayaw ko uminom nga ng ano.
Nano?
Ng
Matalas pa kasi. O, try mo.
Si Asang daw po hindi pa nakakatry kumain ng kinilaw.
Kumbaga, tatagal-tagal na niyang namamahingi, na mamahagi ng mga isda.
Isda.
Siya naglulumpia, nagagata, nagpiprito, halos lahat ng klase. Di pa daw siya naitatry. So,
Try mo na.
oo.
Kinilaw.
Ano, kutsarita?
Oh.
Go, Asang. Kahit isa lang.
First time in history. O, try mo. Oh. <laughs>
Masarap ang kanila, ate.
Pag may kinilaw ay hindi lang ako nakain.
Kaya mo yan.
First bite.
Parang
Check natin kung matitake ni Asang yung challenge. Pinipili. <laughs>
Sarap.
<laughs> Sarap ano eh. Parang hindi kilaw, ano? Parang hindi hilaw. Sarap mga kabeshi na itong gawa po ni Bossing. Congratulations! Nakatikim na si Asang ng kinilaw.
Pag may kinilaw ay hindi lang ako nakain.
<laughs> Pero hindi ka naman allergy.
Hindi naman. Wala, parang ayaw ko lang ng kinilaw.
<laughs> Alam na daw sabi ni Mother, kaya kakain na daw si Asang.
Masarap naman pala.
Si Bunso pala hindi pa rin nakain.
Hindi ako nakain na ito nang walang kanin.
<laughs> Nadali mo kami doon ah. Ito daw pala ay luya, sibuyas. Yun lang. Walang paminta, walang bawang.
May bawang din eh. Wala.
Ah, may bawang.
Ah, wala ba?
Wala daw sabi ni Bossing. Wala daw sabi ni Bossing.
Orange.
Sarap ng soup.
Sa Facebook.
Bobby ang tita inihi.
Maliit
<laughs>
Oo, maliit.
ang bayad sa Facebook.
Kontento lang si Bobby doon, Daddy.
Mamaya bagsak yan tulog.
Mamaya itulog yan niya.
Yung sa Italy, pinapanood ko, nag-per kung magkano yung kita niya.
<laughs> Oh, si Teo. <laughs> Kontento lang naman si Teo doon na, oh.
At pinakita niya doon parang halimbawa, kalahating milyon ng views.
B.
Hindi pa rin naantok si Bobby.
Where is the crab? Where's the crab? Oh, good job!
Wow! Good job!
Where is the car? Car!
Car!
Oh, ayok.
Car, Bobby!
This one.
<laughs> Si Teo din. Where's the car, Bobby? Car! Car! That's a crab. Oh, that's a chicken. Di pa inaantok si Bobby.
Let's go na.
Hindi rin, maligo, maligo. Maligo ka.
Tubig mo kaya.
The next day.
Good morning mga kabeshis! Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog mga kabeshi, bale may pinadala po si Tita Net, ang ninang ni Bobby. Ito ay kasamahan pa na yung binigay kay Mama Sonia noon sa Baguio. Sila po ay nagkita noon sa Baguio at sila ay nagkape. Salamat, Tita Net! At ito nga yung padala niya, i-unboxing na natin.
Yan ay nasa Verona pa tayo, ay nauna na dito.
Nauna na dito.
Sabi ni Madiray, Janet, may parcel ka pero wala akong binayaran.
Tita Net.
Yan pala yung regalo kay Bobby.
Regalo po ito kay Bobby.
Salamat po. Bo!
Wow!
Wow!
Wow! Kaya pala sabi ni Nanay may hanger.
Wow! At tinapapa ni Madiray parang may hanger.
Kanyang, <laughs> ang ganda, Daddy. Ang ganda po.
Aba, yan na ba kaya na isuotin na?
Suotin na ni Bobby.
Pagsimba.
Suotin na ni Bobby.
Eh, hindi tang suot niya sa kanyang ano yung dragon. Pamalit, mami.
Pamalit, oh.
Oo.
Thank you so much, Tita Net.
Wow! Patingin niya. Ano-ano yan, mami?
Ganda po. May shades.
May shades, mayroong polo,
May t-shirt. Saka may shorts.
may shirt, saka may short pa sa gitna.
Nag-worry nga si Tita.
Isang set.
Nag-worry nga si Tita Net at yung na kay Mama daw ay mga damit ay baka daw lakihan na.
Oo. Isang set. Salamat po, Tita Net.
Salamat po, Tita Net. God bless.
Ninang.
God bless po, Tita Net. Oh, yan yung
Yeah. Ito yung inaapa-apa ni nanay. May dumating ng parcel ay parang may hanger. <laughs> Yan.
maganda po. Salamat po. Magugustuhan ni Bobby.
God bless you more and more po. Kumusta po sa inyo ni Sir Arnel? Yan, salamat po.
Salamat po.
But he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we are healed. Isaiah 53-5 NIV.